Welcome po ulit sa Usapang AgriNegosyo mga kaasenso. Ngayon po, panahon na naman ng tag-ulan, nadagdagan po ang aming mga manok para po may laban ang aming mga sisiw sa pabago-bago na panahon at sa malakas na ulan. Halos araw-araw po, nagbibigay po kami ng Vitamin Pro. Kaya kung mapansin po ninyo dyan sa kanilang inuman, kulay pula po ang tubig na yan. Yan po ay Vitamin Pro. Three times a week po kami nagbibigay sa aming mga alagang native na manok para po may laban at tumibay po ang kanilang resistensya. Para maiwasan naman po natin na magkaroon ng halak, pisik, sipon, coryza virus, malaria, lagnat, bulutong, fowl cholera, laway-laway, namamagang mata, nagluluwang mata, matamlay at walang ganang kumain na ating mga alagang manok ay nagbibigay po kami ng bacterial flushing gamit po itong Premoxil powder. Paano po ba namin ito ginagamit? Kapag malala po ang sakit ng ating mga alagang manok, maghalo po tayo ng five grams o one sachet ng Premoxil powder sa isa't kalahating litro ng tubig at ipainom po sa kanila. five to seven days po ang pagbibigay natin. Kapag bacterial flushing naman po, three days straight, once a month po tayo magbibigay. Example, tanggalan natin ng tubig sa umaga ang ating mga alagang manok at bigyan po natin ng tubig na may Premoxil powder mga eight A M to nine A M para makainom po silang lahat.